May mga invention pala ang mga Pinoy na ginagamit ng buong mundo. Hindi ko alam yun na. Iyan ang aalamin natin sa J na kayo sa ating channel and click the bell button para laging updated sa mga videos araw-araw. Minsan, pag nababalita na ang isang sikat na artista sa Amerika ay may lahing Pinoy, di ba sobrang proud tayo? Ganon din pag may celebrity sa ibang bansa, ang nanay o ang tatay ay Pinoy, feeling proud pa rin tayo. Pero di ba dapat mas proud tayo sa mga Filipino inventors na ginagamit ng buong mundo ang mga invention nila? Yan ang pag-aaralan natin ngayon. Umpisa na natin. Number 1, incubator. Ang incubator ay ginagamit upang mapanatili ang temperatura na angkop sa isang preterm na baby. Ito ay madalas nakikita nyo sa nursery o pediatric ward. Ito ay ginagamit sa buong mundo. Pero alam nyo ba na isang Pinay ang nag-imbento nito? Oo, isang doktorang babae at yun ay si Doktora Fe Del Mundo na isang pediatrician. Siya din ang nagtayo ng kauna-unahang pediatric hospital sa Pilipinas. Ang susunod naman natin ay number 2, karaoke, na inimbento ni Roberto del Rosario. Ang Pinas na yata ang isa sa bansang pinakamahilig kumanta. Pag may birthday, binyag, fiesta, o kahit anong okasyon, hindi nawawala ang karaoke. Pero alam niyo ba na Pinoy ang nag-imbento at nag-patent ng invention na to? At siya ay si Roberto del Rosario. Siya ang president ng Trebel Music Corporation at pinatent niya ito noong 1975 at marami pa siyang mga naimbento. Mahigit kumulang na 20 devices. Number 3, videophone. Hindi pa nalilikha ang Skype, Yahoo Messenger at FB Video Call. Nauna nang naimbento ni Gregorio Zara ang videophone, ang pinakauna-unahang two-way electronic video communicator noong 1955. Siya ang sikat na Filipino scientist na nag-imbento ng videophone, o sa panahon ngayon, video call lang tawag. Meron din siyang mga naimbento ng 30 patented devices sa buong karir niya bilang scientist. Number 4, Erythromycin ni Abelardo Aguilar. Si Abelardo Aguilar ang nakadiskubre ng gamot na erythromycin. Ito ay isang klase ng antibiotic na popular na ginagamit ngayon laban sa mga iba't ibang bacterial infection. Ayon sa ulat, si Abelardo ang nakadiskubre nito habang siya ay nagtatrabaho sa Eli Lilly Company. Pero kahit kailan hindi siya binayaran nito kahit isang sentimo. Ang kwento na to ay tutunghayan natin sa next na video.
Number 5. Alco Diesel, Landgas and Super Bunker Formula ni Rudy Lantano Sr. Si Mr. Rudy Lantano Sr. ang nag-imbento ng Alco Diesel, Landgas and Super Bunker Formula. Ang product niya ay hinahaluan ng 50% ng tubig at ordinary bunker sea fuel na ginagamit ng oil industry. Magandang invention ito ni Mr. Rudy dahil mas makakatipid tayo ng malaking halaga sa fuel at mas mababawasan ang pollution ng 95%. Number 6. Linikha ni Diosdado Banatao ang single chip graphical user interface na nagpapabilis sa mga personal computers. At siya rin ang nag-develop ng Ethernet controller chip na tumulong para malikha ang internet. Siya ngayon ay nakatira sa California Silicon Valley at meron siyang semiconductor company doon. Number 7. Quick Ink. Ang Quick Ink na inimbento ni Francisco Quisumbing ay ginagamit ng Parker Pens. Ito ay mabilis matuyo, water resistant, hindi bumabara sa mga ballpen at hindi agad mabilis kumupas. Ito ay tinuturing na isang pinakamabiling ink sa mundo ngayon. So yan ang 7 Pinoy invention natin. Kung may mga alam pa kayo, i-comment nyo na sa baba para malaman din namin. Hanggang sa susunod!